Minasan konnichiwa, Aira Des, your full-time mom here in Japan. So for today's video, samahan niyo muna kami mamasyal sa Ghibli Park located in Aichi, Nagakute. For those who doesn't know about Ghibli, isa tong animation film dito sa Japan na sikat na sikat sa buong mundo. And if you haven't seen Ghibli film before, you must watch Sen to Chihiro, Tonari no Totoro, at Haoru no Ugo Kushiro. Sobrang ganda talaga. And once na mapanood mo yan, siguradong gugustuhin mong pumunta dito. Sino ba namang hindi gustong pumunta sa mundo ng mga favorite mong animation? About naman sa ticket, nag-iiba ang price ng ticket kapag weekends and weekdays. So ang pinurchase namin ay 3,500 yen for adult and 1,750 sa bata kasi nga weekdays ngayon. Kung gusto mong ma-enjoy ang pagbisita mo dito at mapasok lahat ng nakakatuwang attractions, ganitong ticket ang bilin mo. And make sure to reserve months before your planned visit kasi nga sobrang sikat niya laging ubusan ng ticket. Una namin pinasok itong Ghibli no Daisoko or Ghibli's Big Warehouse. Medyo marami silang pinagbabawal dito tulad na lang ng pagkain ng mga sinaron mong handa ng kapitbahay ninyo, ganoon na rin ang pagtake ng photos or selfies sa mga lugar na merong no photo sign. Dito nyo rin marireceive yung ticket kung gusto nyo manood ng short Ghibli film sa Cinema Orion. Isa sa pinaka-favorite spot ko dito itong mosaic tile staircase kung nasaan yung floating airship from the movie Raputa. Una naming pinasok itong Children's Town and bawal pumagpicture dito kaya nakakalungkot talaga. And just to give you an idea, kumuha ako ng konting picture from the internet. Mini replica siya ng Higashi Kogane Station sa Tokyo kung nasan yung Ghibli Studio. Nandito rin yung Cat bus, pati si Totoro. Sigurado mag enjoy yung mga bata nyo dito. Nagpa-picture din kami dito sa napakalaking robot from the movie Raputa. Meron din ditong place kung saan bigla kayong liliit dahil sa mga naglalakihang halaman at mga gamit sa paligid. Miski mga insekto malalaki kaya naman takot <laughs> na takot yung bunso ko. Hindi kami nakapag-picture na maayos dito kasi nga iyakan sila ng iyakan. Sarap kurutin! Ano pa bang aasahan mo ganyan talaga ang mangyayari kapag marami kang anak? Dito naman sa exhibition, pwede ka magpa-picture sa mga famous film scene at maging character ng mga favorite mong Ghibli movies. Tulad ng Sento Chihiro, Omoide no Mani, Rapyata at marami pang iba. Kung napagod at nagutom na kayo, pwede kayong kumain dito sa Transcontinental Flight Cafe ng masasarap na sandwiches and pizza. Ito nga pala yung favorite ko dito, yung milk stand Shibirian. Napaka-perfect combination talaga nung tinapay nila with fresh milk. Kaya naman lilima kami pero sampung pirasong tinapay yung binili ko. After namin kumain, nakita namin si Yubaba. Ayan, yeah, ako, nagbibilang ng kanyang kayamanan. <laughs> Nakaka-amaze talaga yung detalye ng pagkagawa. Akala mo parang pumasok ka talaga doon sa movie. Ginamit din namin tong ticket na to sa Cinema Orion kung saan nanood kami ng short Ghibli film by Miyazaki Hayao. Isa siya sa mga founder ng Ghibli Films. Bago lumabas dito, namili na kami ng umiyage kasi once lumabas ka dito sa warehouse, hindi ka na makakapasok ulit. <laughs> Sa tingin ko hindi namin maiikot ng isang araw tong Ghibli Park so isa pa lang napuntahan namin sarado na yung ibang mga attractions. Pinaglaro na lang namin yung mga bata dito sa open park then lang namin nakita na may neko bus na pala dito so pwede mo siyang sakyan para makapunta sa iba pang mga attractions. Natawa na lang kami mag-asawa pero okay lang babalik na lang kami dito. Bago umuwi pinagod muna namin yung mga bata para pagdating sa bahay plakda na sila. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye.